Sa maalinsangang umaga sa Pangasinan, ang libing ng isang bata ay naghatid ng mas maraming kuryosidad kaysa dalamhati. Si Ligaya de la Cruz, sampung taong gulang, ipinanganak na may cerebral palsy at halos lumaki nang nakahiwalay sa bukirin ng uh, kanyang ama, ay idineklarang patay matapos umano'y biglaang pagkakasakit ng pulmonya. Ang ama, si Ricardo de la Cruz, isang higante sa industriya ng pagmimina ng nickel, ay nagpasyang gawin ang seremonya ng sarado. Walang bukas na kabaong, tahimik ang pamamaalam, malamig, halos parang isang negosyo. Isang tao lang talaga ang umiiyak, si Lola Milagros, ang lola sa ina ni Ligaya. Nakatayo si Ricardo, walang ekspresyon, na parang may tinatapos lang na kasunduan. Sa tabi niya ay si Carmela Navarro, ang magiging asawa niya, miyembro ng elitista sa Maynila, na kasama niyang magbubuo ng alyansa ng makapangyarihang pamilya. Walang imbitadong mamamahayag at kakaunti lang ang nakakaalam sa pagkamatay. Huling nakita si Ligaya noong katapusan ng Marso. Isang doktor ng pamilya ang naghatid ng balita, ngunit walang opisyal na ulat, walang paliwanag. Ngunit si Milagros, biyuda ng mangingisda at may matalas na pakiramdam sa kasinungalingan, ay may kutob na. Wala roon ang kanyang apo. Doon biglang may narinig, isang tunog na malalim, matatag at may ritmo. Lahat ay napalingon at nakita ang itim na kalabaw sa tuktok ng burol. Si Alon, ang hayop na lumaking kasama ni Ligaya. Nakadilat ang mga mata nito, hinihingal ang dibdib. Sa ganap na katahimikan, bumaba siya ng burol. Bawat hakbang ay may dalang pagmamadali. Sinubukang pigilan ng dalawang tauhan, ngunit naiwaksi sila ni Alon na parang may lakas ng tao. Nag-atubili ang pari. Umatras ang mga tagahukay, dumiretso si Alon sa bagong saradong libingan. Walang babala, nagsimulang maghukay ang kalabaw. Sa una ay may lakas, tapos ay may galit. Nagsiliparan ang mga bulaklak, nagsabog ang lupa. May mga nagtangkang hilahin siya palayo, ngunit walang naglakas loob na harapin siya ng buo. Para bang may umaakay sa kanya, isang likas na damdamin, isang ugnayan na walang makaintindi. Ilang segundo lang, lumitaw na ang kahoy ng kabaong. At roon ang unang palatandaan, masyadong magaang. Nang buksan ang takip, ang katahimikan ay naging sigawan. Walang laman ang kabaong. Namutla si Carmela. Umatras si Ricardo ng dalawang hakbang, tulalang tulala. Tumakbo si Milagros patungo sa kabaong at lumuhod, umiiyak na parang matagal nang hinihintay ang sandaling ito. Naroon ang pink na bestida ng kanyang apo, maayos na nakatiklop. Wala nang iba. Hindi na nakapagsalita ang pari, naging iskandalo ang libing. At si Ricardo, walang binigkas na paliwanag, sumakay sa kotse at naglaho.
Nabunyag ang panlilinlang, ngunit malayo pa ang buong katotohanan. Ilang oras ang lumipas, dumating ang pulisya. Si Inspector Enrico Pascual, isang batikang matigas ang loob mula sa Dagupan, ang humawak sa kaso. Sa loob ng ilang minuto, ang kawalan ng dokumento, ang kahina-hinalang kilos ng ama at ang walang lamang kabaong ay nagbukas ng lahat ng alarma. Napatingin si Enrico kay Milagros, mahigpit niyang hawak ang bestida ng apo. At sinabi niya walang takot. Buhay pa ang apo ko, itinago siya ni Ricardo at alam ng kalabaw kung nasaan siya. Si Thomas, dating tagapangalaga sa bukid at matalik na kaibigan ni Ligaya, ang nagkumpirma. Pinatay ang mga kamera sa lupaing iyon sa linggong di umano'y namatay ang bata. Sabi rin niya, ilang araw nang sinusubukang tumakas si Alon, sinisira ang mga bakod, humahalinghing tuwing gabi. May tinatawag siya ni Thomas, may luhang pumapatak, hindi nagdalawang isip si Milagros. Kung gayon siya ang gagabay sa atin. Tumango si Thomas. Alam nilang kalaban nila ang oras, gabi na. Sa ilalim ng maitim na langit na may kulog at kidlat, tuluyang winasak ni Alon ang huling bakod. Ngunit hindi siya tumakas. Huminto siya, tumingin kay Milagros at huminga ng malalim. Pagkatapos ay tumalikod at nagsimulang maglakad patungo sa makapal na gubat. Tumingin si Milagros kay Tomas. Tayo na. Sa gitna ng sakit at pag-asa, sinundan nilang dalawa ang kalabaw dahil doon nagsimula ang paghahanap. At si Alon, ang huling koneksyon kay Ligaya, ay alam ng eksakto kung saan sila dapat pumunta. Pinangungunahan ni Alon ang dalawa sa isang makitid na daan sa pagitan ng mga palayang binabaha at makakapal na kagubatan, malayo sa mga kilalang ruta. Mahigpit ang hawak ni Milagros sa isang lamparang delangis habang nagdarasal ng pabulong sa bawat hakbang. Si Tomas naman, may dalang itak sa baywang, ay maingat na inaalis ang mga sagabal sa daraanan, laging alerto sa kahit pinakamahinang tunog. Ang katahimikan ng kalabaw ay tila banal. Tumitigil ito, tumitingin sa lupa, sumusimsim ng hangin at nagpapatuloy. Para bang may naaalala itong hindi kayang maunawaan ng tao. Hindi iyon basta daan, ito'y isang landas na nakatago. Kinabukasan, palihim na binisita ni Enrico Pascual ang dating yaya ni Ligaya, na natanggal sa trabaho tatlong linggo bago ang diumano'y pagkamatay ng bata. Nangangatog siya habang nagsasalita, ngunit kinumpirma niya. May mga lalaking hindi niya kilala na pumasok sa bukirin isang gabi at nakarinig siya ng mga impit na sigaw mula sa silid ng bata.
Pagkatapos noon, pinalayas na ako, bulong niya habang palingalinga. Isinulat ng hepe ang lahat pero alam niyang kung walang ebidensya, makakalusot na naman si Ricardo de la Cruz gaya ng dati. Sa landas, biglang tumigil si Alon. Bahagyang nanginginig ang kanyang katawan at nakaturo ang nguso sa isang lumang estruktura na tinakpan ng maiitim na lona. Isang kubo iyon, abandonado, nasa ibabaw ng isang munting burol na napapalibutan ng punong bakawan. Maingat na lumapit si Thomas at nakarinig. Mga yabag, mga bulong, mga impit na tinig. Kumindat siya kay Milagros para yumuko. Mahinang huminga, si Alon hindi inalis ang tingin sa kubo. Hindi ito hinala. Ito'y katiyakan. Sa parehong sandali tumanggap ng anonymous na tawag si Enrico. Isang lalaking tinig, mahina at takot. Nakatago ang bata sa isang kubo malapit sa baybayin sa pero hindi na magtatagal. Bago pa makapagtanong ang hepe, naputol ang tawag. Sinubaybayan niya ang numero. Mula sa prepaid na telepono, walang rehistro. Hindi pa sapat pero may dagdag na piraso na sa puzzle. Sa loob ng sasakyan habang nakatitig sa kalsada, naramdaman ni Enrico na malapit na ang pagsabog ng lahat. Simple lang ang plano nina Milagros at Thomas, tumawag ng backup at maghintay, pero umabante si Alon. Mabagal, matatag, parang tinatawanan ang panganib. Ang tunog ng kadena na kiskis sa sahig ang nagbunyag ng katotohanan, may taong nakakadena sa loob. Tumakbo si Milagros nang hindi nag-iisip. Sumigaw si Tomas, pero sinundan siya. Nang sapilitang buksan ang pinto, nakita nila si Ligaya, payat maputla ngunit buhay, nakakadena sa isang kahoy na kama, ang mga matay malalim ngunit may liwanag pa. At sa tabi niya, isang armadong lalaki na biglang bumaling at tumutok. Si Enrico ang dumating ilang segundo lang ang lumipas, nakahanda ang baril at ang sirena ay bumasag sa katahimikan. Pumutok ang lalaking dumukot. Hinila ni Tomas si Milagros sa lupa. Si Alon sa isang halos hayop na galaw sumugod sa pinto, tinamaan ang lalaki at napabagsak ito. Isa pang putok ang umalingawngaw. Tinamaan ni Enrico sa balikat ang salarin. Bumagsak ito. Sa loob ng kubo, nanginginig si Ligaya. Nilapitan siya ng hepe habang umiiyak siya ng di mapigil. Niyakap siya ni Milagros na parang ayaw ng pakawalan muli. Ang dumukot ay dating tagapangasiwa sa bukirin. Sa kanyang salaysay, umamin siya. Binayaran siya nina Carmela at Ricardo upang ipaligpit ang bata bago ang kasal, kapalit ng malaking halaga at bagong pasaporte. Kasama sa plano ang pagbebenta kay Ligaya sa isang sindikato ng child trafficking na konektado sa ibang bansa. Ngunit lumaban si Ligaya, sumigaw sa gabi. Kahit nakatali, gumawa ng ingay, sapat para marinig ni Alon kahit nasa bukid pa.
Sa presinto, inaresto si Ricardo habang papasakay ng eroplano pa Cebu. Si Carmela naman ay nagpanggap na walang alam, ngunit nahanap ng pulisya ang mga mensahe niya sa cellphone ng salarin. Umalingawngaw ang iskandalo sa mga radyo, pahayagan at social media. Ngunit para kay Milagros, walang ibang mahalaga. Gusto lang niyang makita si Ligaya na kumakain, natutulog at muling ngumiti. At nang idinikit ng bata ang kanyang noo sa nguso ni Alon sa ospital, humiga ang kalabaw at ipinikit ang mga mata. Tapos na ang misyon. Sa ngayon, loob ng mga dekada, ang lalaking dating itinuturing na haligi ng lokal na ekonomiya ay ngayon ay nahaharap sa mga kasong tangkang pagpatay, pagdukot at pakikipag-ugnayan sa human trafficking ng mga menor de edad. Sinubukan ng depensa na igiit ang pagkakaroon niya ng emosyonal na pagkabalisa, ngunit napakabigat ng mga ebidensya. May mga video, bank transfer at mga audio recording na narecover mula sa cellphone ni Carmela. Buong bansa ang nanunood, gulat na gulat. Ngunit para kay Ligaya, mas personal ang hustisya. Gusto lang niyang mamuhay ng payapa. Si Carmela, dahil sa matinding presyong mula sa publiko at sa mga hindi maikakailang ebidensya, ay kinasuhan din at nawala ng lahat ng kontrata sa mga dayuhang kumpanya. Ang pangalan niya ay naging simbolo ng kasakiman at lamig ng puso. Si Milagros naman, na dati kinikilala lamang bilang mahirap at tahimik na lola, ay naging boses ng bayan. Inanyayahan siyang magbigay ng panayam, pero tinanggihan niya ang lahat. Mas pinili niyang alagaan ang apo at bumalik sa maliit na bahay sa tabing dagat kung saan niya pinalaki ang kanyang mga anak. "Ang kasikatan ay hindi nagpapalaki ng bata," sabi niya. Gusto lang niyang buuing muli ang kung anumang natira kay Ligaya, gamit ang pagmamahal, pagtitiyaga at katahimikan. Sa loob ng maraming linggo, halos hindi magsalita si Ligaya. Minsan, nagigising siya sa gitna ng gabi na sumisigaw. Hindi siya makatulog kung walang ilaw. Kinakantahan siya ni Milagros gaya noong siya ay sanggol pa. Madalas dumalaw si Thomas, dala ang prutas, simpleng laruan, at higit sa lahat, mga kwento. Unti-unting bumalik ang mga ngiti. Sa simula'y mahiyain, pero kalaunan ay mas bukas. Hanggang sa isang araw, humiling siyang bumisita sa bukirin. Gusto raw niyang makita si Alon. Nangyari ang muling pagkikita sa isang hapon na mapula ang langit at may amoy ng ulan. Tahimik na nanginginain si Alon nang marinig ang magagaan na yapak ni Ligaya. Itinaas niya ang ulo at dahan-dahang lumapit, para bang alam niyang hindi niya dapat takutin ang bata.
Niakap siya ni Ligaya sa leeg at umiyak ng walang sinasabi. Humiga ang hayop at nanatiling hindi gumagalaw habang nakasandal si Ligaya sa kanyang malapad na dibdib. Doon natiyak ni Milagros ang kanyang apo ay muling bumabalik sa buhay. Hindi biglaan, kundi hakbang-hakbang, kinilala ng pulisya ang mahalagang papel ng kalabaw sa investigasyon. Mismong si Hepe Enrico ang humiling sa lokal na pamahalaan na parangalan si Alon. Ilang araw matapos nito, sa isang simpleng seremonya sa paaralan ng bayan, idineklara siyang pangunahing tagapangalaga ng mga bata ng Pangasinan. Walang medalya, walang laso. Tanging isang estatwa na yari sa putik sa gitna ng bakuran, nilikha ng isang lokal na alagad ng sining, isang kalabaw na may bulaklak sa sungay, sagisag ng kabataang pinrotektahan. Hinatulan si Ricardo ng dapoti show taong pagkakakulong. Sa huling pagdinig ng tanungin kung may nais siyang sabihin, nanatili siyang tahimik, walang paghingi ng tawad, walang luha. Nakayuko lamang, para bang ngayon niya lang napagtanto kung anong nawala sa kanya. Si Carmela, nasa house arrest habang naghihintay ng apela, ay nawala sa mata ng media. Bumalik si Thomas sa pag-aalaga ng mga hayop, ngunit ngayon ay bumibisita rin siya sa mga paaralan upang ikwento ang kwento ni Alon. Aniya, hindi raw ito tungkol sa isang bayani, kundi sa pakikinig sa mga nilalang na hindi nagsasalita ng salita. Bumalik si Ligaya sa paaralan sa sumunod na taon gamit ang wheelchair at may araw-araw na gabay. Mas tahimik siya, mas mapanuri. Hindi siya komportable sa maraming tao, ngunit palagi siyang ngumingiti kapag may nagtatanong tungkol kay Alon. Sumulat siya ng isang sanaysay na pinamagatang Ang Araw na Pinakinggan Ako ng Aking Kaibigan. Nanalo ito sa isang regional na patimpalak. Sabi niya gusto niyang maging veterinaryo. At sa unang pagkakataon mula noong huwad na libing, nakatulog si Milagros ng buo ang gabi, walang pagkagising, walang pangamba. Tuwing linggo, kapag hindi masyadong mainit ang araw, dumadalaw sina Ligaya at Milagros sa bakuran ng eskwelahan upang tingnan ang estatwa. Kasama si Alon, palaging naglalakad ng dahan-dahan sa likod ng wheelchair. Naglalapit ang mga bata, nagpapakuha ng litrato, hinahaplos ang kanyang sungay, hinahaplos siya ng may paggalang, tahimik lang si Ligaya, pinagmamasdan sila. Hanggang sa isang araw tumingin siya sa kanyang lola at bumulong. "Lola, siya ang hindi nagpahintulot na makalimutan ko kung sino ako." Mahigpit na hinawakan ni Milagros ang kanyang kamay, at ang itim na kalabaw ay mahina lang na bumuntong hininga, para bang sinasabing, ayos na ang lahat ngayon. Minsan ang pinakamakapangyarihang tinig ay hindi galing sa nagsasalita, kundi sa nakararamdam.
Sa kwentong ito, isang kalabaw, isang tahimik, tapat na hayop, halos di pansin ng mga makapangyarihan, ang sumigaw ng katotohanan habang pinipili ng lahat ang katahimikan. Hindi marunong magsalita si Alon pero marunong siyang magmahal. At ang pagmamahal na iyon ang bumasag sa mga bakod, lumantad ng mga kasinungalingan, at gumabay sa mga pusong nawala ng pag-asa. Hindi lang mula sa pagkakakulong sa isang silid nailigtas si Ligaya. Iniligtas siya mula sa isang mundong tinatago ang mga naiiba kung saan mas mahalaga ang itsura kaysa sa kaluluwa. At kung saan pati ang kabataan ay maaaring isakripisyo para sa kapangyarihan at reputasyon. Paalala sa atin ni Lola Milagros na ang tunay na tapang ay wala sa sandata o kayamanan, kundi sa tibay ng taong nagmamahal ng walang hinihinging kapalit. Sa isang bansang puno ng hindi pagkakapantay-pantay at katahimikang pinipilit, ang kwento nila ay paalala. Minsan ang katotohanan ay nasa lugar na ayaw tingnan ng karamihan. Nakatira ito sa kilos ng hayop, sa pagluha ng isang lola, sa mata ng batang ayaw sumuko, at marahil ito ang pinakamahalagang aral. Kapag pumalpak ang mundo, palaging makakahanap ng daan ang pag-ibig. Kahit pa kailangang kalabaw ang magsabi kung saan dapat simulan ang paghukay. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Ikwento mo sa amin sa mga komento at ibahagi mo ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aming channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na kwento. Isang mahigpit na yakap at hanggang sa muli.